Kain ako ng oatmeal na may konting asukal. Konti lang. Tapos, lagyan ko siya ng saging. Yun. Tapos, maligo kami sa dagat. Yan. Maligo kami sa dagat. Yan. May kamote ako. Magkano bili mo ng kamote, ne?
May bakal ko kara. Bata ko rato lang.
Kaya ito lang. Ngayon pa ko sayang yung saba. Tinanok. Mamaya ko na yung kainin. Maligo muna kami sa baybay kahit ilang minutes para makalakad-lakad ako. Dali natin tubigan ko ah. Mamaya na ako mag-inom ng gamot.
Hakwaton mo pa ma kag takpan.
Ben ba kuha ng tubig ko sa kwarto, Ben? Yumi saan? Yumi? Yumi? Saan ka?
Ang kwarto.
Pakisuyo ng tubig ni Mama la.
Ha?
Tubig. Dalhin natin yan eh.
Sidlan?
Hindi, meron naman doon.
Paan pam. Pam.
Thank you. Dalhin natin to. Ang lagayan ko ng gamot, dalhin natin, Meng. Ang bag lagi dala mo noon?
Darare nanda.
Hindi. <laughs>
Daranda.
Tate, hindi ah. Dito pa.
Bag na, ano?
Apat yung saging. Yung biyag. Ito pa ah. Hugasan. Tate.
May ka man lang?
Hmm? Mm. Mm-hmm. Mm. Mm.
So, maligo kami. Guys, tapos na ako breakfast, so maligo kami.
Gagawin kasi na.
May exercise ako kasi
No!
hindi pa ako naka-cardiology, so titingnan natin baka makuha ko sa exercise. Kagabi medyo nagtaas yung BP ko kasi nanonood ako nung balita na nakakatakot ba. <coughs> Ay, excuse me, sorry. Nanood ako ng balita na nakakatakot. So, yung palpitation ng puso ko kagabi tumaas, ang BP ko tumaas na kaya nagtulog ako ng maaga. So, okay naman ngayon. Pagising ko, okay naman yung BP ko. Konting trigger ng allergy dahil na natulog ako yung nagsunog ng papel. Yun. Kaya gumana yung allergy ko. Kunti lang yung bahing, yung atsing sinisipon, that is the sign of allergy. So, kagaya ngayon, bahing ako ng bahing. Something na I think may nakain ako. So, yung nakain ko lang naman ngayon is saging and kamote. So, yung kamote kasi, first time kong kumain ng nilagang kamote since na ako'y na-diagnose ng immune system. So, kunti lang naman ang kinain ko. Agad-agad, ayan, nagbabahing-bahing ako. So, hindi ko alam kung manatili mamaya ako magbahing tapos mangangati, iinom ako ng anti-allergy ko na gamot at hindi na ako kakain ng saging. Pero kunti lang, ng kamote, kunti lang ang kinain ko. Or kailangan ko lang i-practice ng todo. Kung makaya ko mamaya yung immune system ko, yung pagbabahing ko, hindi ako iinom ng gamot. Pero pag mag-worse or baka mag-palpitate ako, iinom na naman ako ng gamot. Okay guys, see you later. Maligo muna kami sa dagat.